Ipinagdiriwang ngayong Agosto ang month-long commemoration ng one hundred twentieth founding anniversary ng Bureau of Internal Revenue o B I R. Bahagi ng selebrasyon ng malawakang Tax Information Drive, gaya na lamang ng ikinasa ng B I R Revenue District Office o R D O fifty-two sa lungsod ng PARAÑAQUE nitong August sixteen. Para mas marami umano ang maabot at mabigyan ng impormasyon, hybrid o pinaghalong face-to-face at online ang seminar tungkol sa mga bagong probisyon ng Republic Act eleven nine seven six o ang Ease of Paying Taxes Law. Nakatuon ito sa digitalization of processes na isa sa eight-point economic agenda ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Naniniwala kami na ang isang taxpayer na well-informed ay kusang nagko-comply at kusang nagbabayad ng tamang buwis.
Kabilang sa tinalakay ang maximization ng mga online payment platform.
It's true na file and pay anywhere tayo. Tama po yun. So just in case lang po kasi meron pong ah, chance yung taxpayer or opportunity to pay in case na wala siya doon sa jurisdiction ng property na pwede pa din siyang magbayad kahit saan. For example, yung property is PARAÑAQUE and then nagbakasyon siya sa Davao. So pwede po siyang magbayad sa Davao.
Napag-usapan din ang pag-classify sa mga negosyo bilang micro, small, medium at large enterprises, pagpapataas ng halaga ng mandatory issuance ng resibo sa kada customer o kliyente na may binibiling produkto o serbisyo, at ang tax removal option sa city at municipal treasurer.
Nakalagay doon, mayroon kayong ititik mark, ititik mark taxpayers, taxpayers classification kung small, micro, or uh, micro, small, or medium, or large. So, kayo po yung nag-declare initially.
Nagpapasalamat naman ang mga negosyante at mga taxpayers maging ang mga stakeholders sa patuloy na pag-aantabay ng B I R R D O fifty-two sa kanilang sektor. Tiwala rin daw ang mga ito na malaki ang maitutulong ng digitalization of processes sa pagpapabilis sa lumang sistema na nagiging sanhi ng aberya sa pagnenegosyo.
Ang pinaka makakatulong ngayon would be uh, digitalization ng mga businesses. Pagtanggap ng e-signatures, pagtanggap ng e-invoicing. Uh, kunyari, sabihin na lang natin with the process ng B I R sa invoices, di ba? Yung dati natin, I'm not sure kung aayusin ba natin yan, yung four copies yan eh. Puti, blue, <laughs> green, pink. Yung pink dapat iiwan mo sa So yung mga ganong bagay ba na bakit kailangan hindi, uh, bakit hindi pwede pilasin unang-una. So parang uh, sometimes pag napilas, problema pa. So if we kind of digitize, kasi tanggap na natin na digital na tayo talaga ngayon eh. If we, if the government, even the local bureaus are able to make it more high-tech, mas, mas accessible sa lahat.
Uh, i-spread po natin yung mga news natin na tuto natin dito. Kaya humingi kami ng uh, yung mga script ng seminar natin para i-distribute natin sa mga kapwa Lions member po natin. Kasi nakikita natin, uh, nag-grow talaga ang R D O fifty-two.
Ayon kay B I R R D O fifty-two Chief Arnel Cosinas, target ng kanilang tanggapan na mapuntahan ang lahat ng mga industriya sa Parañaque upang magabayan sila sa proseso ng wastong pagbabayad ng buwis.
Maliit at malaking pamamaraan, sa maliit na pagtitipon at malalaking pagtitipon, we are trying to disseminate information or tax information uh, to them. So sa tingin ko, ito ay uh, maaring i-share rin nila kasi yung iba ay representative ng isang group, uh, ng isang uh, sector or industry. Uh, this information will be cascaded to them.
Itinuturing na logistic hub ng National Capital Region ang Parañaque na may malaking ambag sa lokal at maging sa pambansang ekonomiya. Kaya naman pagtitiyak ni Cosinas, hindi sila titigil sa kampanya para higit pang mapataas ang kanilang tax collection.
But for the month of July specifically, we achieved the high goal, sabihin na natin high goal, and we have exceeded of uh, more or less seventy million. So we have a billion target. But uh, currently, yung ating emerging uh, goal, so meaning from January to August, siyempre nadagdagan yan. We have to collect more or less more than uh, around two billion. So just to meet the January to August uh, cumulative goal. So yan yung picture idol. So ibig sabihin, uh, those who are not complying with the tax uh, issuances or the uh, compliance requirements uh, will be subject to evaluation on the enforcement side. So that's how we are sending messages.
Para sa C L T V thirty-six News, Paulo G. Santos.